G, dahil ang uh, uh, kapatid ni <laughs> Yorme, halaga daw ng pinsala sa imprastruktura dahil sa bagyo at habagat higit sa three point seven five billion pesos na lakay. Sobrang laki na nito ah. Ang datos na yan ay mula po sa D P W H. Detalye balita mo R H twenty-nine, Boy Gonzales. Boy.
Sister Ella Lakay Deo, umabot na sa higit sa tatlong bilyong piso ang uh, naitalang pinsala sa mga pampublikong uh, infrastruktura dulot ng uh, ilang araw na pagulan, busod ng bagyo at habagat. Sa inilabas na data ng uh, D P W H Bureau of uh, Maintenance, nasa three point seven five billion ang halaga ng nasirang ari-arian sa iba't ibang rehiyon. Nasa four hundred eighty-three point six nine million ang halaga ng nasirang National Road, twenty-four point four eight million sa mga tulay at three point two two five billion ang flood control structure sa Ilocos Region, Region three, sa Region four B, Region six at Negros Island Region. Ayon kay D P W H Secretary Manuel Bonoan, ang mga naturang halaga ng mga nasira ay partial pa lamang at patuloy pa ang pagkuha nila ng uh, datos para malaman ang uh, kabuuang halaga. Kaugnay nito, ipinakalat na rin ng D P W H sa Quick Response Team upang uh, tumulong sa pagsaayos at iba pang operasyon para sa mga nasalanta ng kalamidad. Sa kasalukuyan, may sampung national road sa ang hindi pa rin madaanan. Cordillera Administrative Region, Region one, Region three at Region four A habang uh, tatlumpu't tatlong kalsada ang limitado, uh, limitado lamang sa mga motorista sa mga nabanggit na rehiyon, kabilang sa Region four B, Region five at Region nine. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.